O, tingnan mo ha. Naisipan ko lang na linisan tong kalan, <laughs> tong kalan. Yan, yan, yan. Ito, pinaglinisan ko ha. Lininis ko maigi. Pero iba talaga ayaw na matanggal ng kalawang eh. O ngayon, paglinis ko ayaw nang lumabas ng kuryente rito. Ngayon, binuksan ko itong likod. Tingnan mo na-discover ko. Ayan o. Ang babait talaga ng mga mababait. Tinira pala itong kalanan, no? Diba? Ang lupwet. Ang lupwet. Ay, naka. Nahanap ko yung kordon kung ano yung natanggal dito eh. Kung bakit ayaw kasi ito meron. Ay, ito pala. Kung bakit ayaw. Ito meron nakaduktong. Oh, yun lang ha. So again, as I study the science, di ba nga yan, ano? Nakita ko yung kordon. Yan pala yun. Nakakabit. Nandoon. Sa ilalim ang tanong paano makukuha. Hindi pa. Yan, itim na yun. Paano ko siya makukuha? Layo. Let me make a time out. Okay, with the help of my princess, nakakita ko na. Basta sa timba ito. Tignan natin, ha? Wala akong PT ngayon, kaya sinasamantala ko yung kung ano-ano pwedeng gawin. Naglalaba rin ako. Ayun, sa may panyo. Ayan ang aking mga sampay. Ito na, nakawit ko na. Ay, mother shit, mother shit. So, okay. Ayun, ayun, ayun. Ano mo nga? Ang bibitaw, ayun, bibitaw na. Okay. Parang maiksi siya. Kaya siguro nabubunot. Isa mahaba. Kung pagpalitin ko kaya. Diba? Maiksi. Sige na, mo konti. Sige pa na. Sige. Iayos mo na, i-pwesto mo. Sige, pwesto mo. Yoko. Yoko, yoko, yoko. Hawakan mo itong gumagalaw. Yan. Yan. Right? I tried it myself. By Corina K. Corina. Yeah. Ruined my life, your life. Yeah. Ito dapat ay babae ko ng konti. Para yata ng delicate ito. Teka, palitan natin yung nasa ilalim. Bakit nasa ibabaw yun? Lipat natin. Palitan natin ng pwesto. Yeah. Nakuha mo to. Yung gumagalaw. Wait lang ha, relax ha. Ah, teka. Kaya siguro mahirap siya ignite dyan. Anak, pero nga ako ng... Let me post first ha. Yeah, alright. Ika tinignan mo, para siyang merong bakal sa loob, ano. Ayaw mag-focus ha. Ayan ha. Baka mga nakaikat ko. Tingnan ko kung meron pa rin.
Sa factory nagtatrabaho si Linda.
Oy.
Naiimbitahan si Cora Tanggap na ni Cora ang tumandang dalaga.
Pwede ba pakuha yung gunting, please? Yung gunting dyan na blue. Galing talaga ng daga, oh. Galing, galing.
Hiwalay sa asawa si Linda.
Ayan, hawak ulit ha.
Sa kanilang magkapatid lamang umiikot ang mundo.
Meron natin ang bakal eh. Hindi siya tuluyan nagugupit. May bakal. Try lang natin. Alright. Hindi lang. Fuck shit. <laughs> Parang iba ka nga. Parang siyang iba eh, no? Kumpara doon sa isa. Pero try ko itusok ha. Let me make a time. Should be the time out, no? Tusok mo muna kung matatapos dito. Napakihawakan mo pa yung isa. Kasi wala mag-contact lang yung bakal.
Nang magising sa malagim na panaginip.
Sige lang na, huwag yan.
Kailangan niya maging matatag at kontrahin ang misteryong bumabalot sa kanyang katauhan.
Malalaman ko ito kung mag-i-ignite. Ako sasabog na. Tuloy.
Dahil sa takot na baka maging biktima niya ang kapatid.
Uy, ako, kailangan ko lang. Kailangan ko lang.
Habang naikikwento nila Cora at Linda sa albularyo, ang kababalaghang hindi nila lubos maisip na mangyayari sa kanilang buhay.
Aha. Ang natin kung naging okay. Flashlight niya. Hirap talaga na malabo ng mata.
Hindi ko siya napatingin kagad sa mga gamit. Kasi siguro hindi naman po maniwala sa akin yung mga doktor.
Aha.
Sinabi ko po sa kanya na ganun yung nangyayari sa kapatid ko. Kaya pero siya ngayon napatingin sa isang kasi napatingin po siya sa I'm not that.
Sinisipon ka ba na? Sinisipon ka ba? Ba't maganyan ka?
Kaya sinubukan ko po siyang kausapin.
Aha.
Sinubukan ko po humingi ng tulong. Sa ritual ng albularyo sa Cavite.
Okay. Ay, ito ba talagang ganito ba ito? Sige. Pause muna namin, ha? Sige, nakababa muna. Dandahan, please. Sige. Sige na. Oh, teka.
Hindi Cora ang sinasabi, bato ng aswang.
Ano, galing talaga.
Ito'y may uri na parang hawig sa tila ng isang gagamba.
Sige, baba mo na. Sige, baba mo na. Relax.
Paniwala ng albularyo, may aswang na nanghawa kay Cora.
Kaya mo itong cellphone para ma-video ako.
At hinalo sa pagkain niya ang isang mutya o bato.
Yan lang talaga. Ako. Don't mind me.
Kaya siya naging aswang.
Okay. Ito na. Ayan na. Ilang yun yan, ha? Nakakabit pa ba? Hindi na nakapakita, ha? Kaya naman sa mga...
Totoo ba may aswang? Normal na tao sa araw.
Teka, ikakabit muna ako.
Nag-iiba ng anyo, pagkagatahin, mas lalong naging malapit sa isa't isa ang magkapatid na Cora at Linda.
Okay, sige. Ganito din naman rito. Ito, inilak ko lang ito eh. Kasi kanina hindi ko maipasok.
Pagkalipas ang gabi ng lagim.
So, ayan, di ba meron siyang parang kawalan.
Ito pinag-aralan talaga natin. Look at the back. Pero before and after. A real clinical trial from the United States.
Ayan.
Because the active ingredient is dried I Love Lash. Pangpakapal na mataas kilay.
Malinis ko lang.
Ang maganda dito sa Love Lash ay yung applicator niya na pinasangkapan ng and 7A.
Excuse me. Pause it. Okay. Okay, lang ha.
The only one market with clinical trial, tried and tested, I Love
Sige na, medyo kumikilos, ha. Kaya na, silipin ko lang dito. Balik dito. Silipin ko lang kung maayos yung... Tamo, hindi kita tao. Natanggal ba? Natanggal? O, hindi. Very good. Oh, hold on. Dito parang hindi shoot yung ano eh. Wire. Ay, yung wire. Yung tornilyo. Ang sa matagal. Ito ma. Ay, kaya pala eh. Try muna natin. Okay. Aha. Makakapitin ko lang muna. Diba? Nagagawa ko nito habang naglalaba. Naglalaba lang habang laba. Pause it. Okay. Kailangan. Ano muna kasi lalagyan ko na. Maglilinis ng pader ha. My goodness. Ayaw. Tingnan ko. Saan ito?
Kapitan na natin. Okay na, ako na. Hindi pa ako na. Ito nga lang. Ito nga. Hirap pag dito ng sa kamay. Okay. Tingnan natin. Oh, may maga. Ito, maga kasi yan. Dahil wala ko ito. Okay. Ngayon, ito naman. Ito yung pangkalang. Oh, pumasok mo. Ito yung pangkalang na karumi. Hindi naman marumi, mamantika siya. Pero marumi na rin yun. Okay. Ito na lang may tama na ako. Ay. Sinis, paano ka sipsip, no? Sila mga to. Ah, may nakikit. Pero hindi pa ito na. Ayos lang yung medyo kumapit na ng konti kasi ito. Iyan. Asan na yung ano? Pakihanap mo nga rito yung isang tornilyo, ha? Yung may dalawang tornilyo dyan. Ayun, nahulog. Oh. Isa. Okay, hold on. Let me tansyahan yung todo. Alright. Ano tinatawag tansyahan? Hanggang hindi makita. Para pa. Pero huwag mo muna higpitan, ha? Ay, isa pa. Okay, isa pang kalang na. Alright. Okay. Teka, ayos ko muna, ha? Okay. Wait a minute. Teka, punas muna. It's so dirty. Yung kamay ko, hindi na naging maayos simula nung ako ay na-aksidente. So, siyempre, parang hindi yata naibalik ng maayos yung mga ugat na naputol. Hanggang ngayon, manhid pa rin. Buti nga nakakapag-boxing pa ako eh. Kaya lang, yung grip ko pagdating sa mga dumbbell, medyo talagang nawala na yung bigat ng grip na binubuhat ko. Pati yung mga bigat na binubuhat ko talaga, nabawasan. Kasi masakit. Masakit sa may pinaka-palm dito. Namamanhid tong mga to. Yan, kalahati nito, hanggang dito. Yan ang dahilan kung bakit kahit anong pilit ko ng i-therapy, baliwala kasi marunong naman akong mag-therapy mag-isa. Ano. Kaya lang, ito, balik na natin dito. Higpitan ko na ulit. Kaya lang, siyempre, kung hindi naman naibalik na maayos yung dapat na ibalik, ano, eh, anong use ng pagte-therapy? Baliwala. Alright. So, let me post it first.
Okay. Ito yung kaninang nawala, di ba? Nakita mo yan? Yan yung walang connection kanina. Dalawa yan eh. Yan, doon. At saka nandun. Ito yung nabunot kanina. Ito, hindi ko pa natin testing yan eh. Testingin muna natin kung gagana ngayon. Nakabukas ba ang kanina? Excuse me. Ito yung ano, nakabukas na yan. Ay, nakabukas pala yung gas. Okay. Tingnan natin. Aha. May spark pero, ayun. Alright. Ito muna isa. Ito yung pinutol ko, di ba? May spark naman eh. Dehado ah. Ayaw ah. My goodness. <laughs> Yun. Okay. Ah, ang tagal naman bago naman bumukas. Yun. Alright. Okay, babalik ko na. Okay. Pause muna. Ah, sige, sige, sige. Hindi, huwag mo na i-pause. Okay, sige. Ayaw ah. May isa pa, naipanang kita. No? Sayang yung linis mo. Ano, lamig. Alright. Sige, siya. Ano sa'yo eh? Hindi ako full trades ito eh. See? Wala akong idea niya, no? Pero nakalikot ko. Dahil sa tumingin sa YouTube University. Alright. Alright. Ayun.
Ayaw niya na. Ayaw mo na. Yun. Aha. Sayang naman yung linis ng kalan. Wala eh. Yan ang pinakamalinis ng kalan eh. Ayan yung mismo. Patungan ng kalan. Kinain na ng kalan. Ito. Okay, testing ulit. Ang gagana. Come on. Yeah. Yeah. So nga. Ulit. Ano yan? Tapos na yung gas bago pa ano yun. Aray ko.
Alright, <laughs> now I can cook. Thank you for watching.